Mm, mga nan. Mm.
Mangan guys.
Hello mga ka-dragon! Ayan, good morning po. Nandito ulit tayo sa bukid. Ayan mga ka-dragon, may ginagapas sila Ate Nida dito. Yung palay ng kaingin daw. Kaya pala ibang klase. Kala namin malagkit. Ito oh mga ka-dragon. Ah! Tapos na pala. Ito yung tinatawag nilang ano, palay ng mga ano, buhid, ganito. Para siyang ano, malagkit. Dulo lang yung kinuha nila. Tapos gigiikin nila ng ano, mano-mano. Ano. Pero masarap to eh, para siyang ano, brown rice yung itsura niya. Ayan, magpapaharvest na rin pala yung ano, kambal ng Telegaya, si Uncle Ladjo. Dami na namang bunga ng sigarilyas oh. Kunin na natin at baka manigas na naman. Anong gawin nyo guys? <laughs> Mag-construction worker. Saan natin ilagay ito?
Ay, bata. Doon no. May bata ba't ito?
Kita matag ito yung senior na eh. Ang halo dati ko, simento.
Nasaan mo eh?
Ayan guys, bali itong buhangin ay ikakalat muna namin. Tsaka dito banda sa sementohin natin kasi may natirang konting semento. Sayang naman. Baka magtigas lang.
Ilalim? Hmm? Ilalim mo yung lagyan mo pa. Hoy, dada, dapay basit ko na ata. Lagay na lahat yung mamaya. Hindi mo lagay ang kabilaan mo. Lang. Mag-basit ko ma, baka kailangan ko ko nga. Baka magkakal ba nga ko gaw. Gangam.
Ayun guys, so astig yung nagawang pangkwan ng Teligaya. Oh.
Palitada. Hindi mo daw.
Nauwi pala nila Kuya Dan yung pangpinas. Sabi mo ulit. Sabi mo ulit. Ako nga.
Hindi ako makiwa lang eh.
Ah! Maano kung mataba?
Basta nataban ba na? Di bang iyakan? <laughs> Kaya nga tabasaan tabasay, kaya karta ay ko, tawag ka, di ba gudgudwa ang ba? Ito kisiwang siwaran pa.
Parang karubuangin na.
Wala tawa na basan. Nagpapang-agis patas ta. Wala na na.
Ikalpak na po din natin.
Danigi.
Ha? Lagay ko na?
Mm-hmm. Bala na naman. <laughs> No, maga. <laughs> Na napagpaayan na.
Kastampumat!
Nagunagpang tayo na ta, nabasa, daw na uligin. Pagkun lagi di bangkik lang isa, ah.
Ibang sa sa darat.
Uy, nagadumo po na tatay. <laughs> Di ba?
Kundo ng kulay sini. Kulang matabang ang timpla. Darat. Yung sinilas ko nga niya sa
Mana? Kamunti na. Kapit ang siminto.
Daw nagbasa lang kayong darat eh. Bagsit.
Yaman, pag natuyo. Sayang ay pagtayo ni Indonesia. Hmm?
Pag binigay, naglagay yun, nang gumagana ka.
Di ba ito yung kapit mo? Ito nga malunod tayo. Yan guys, ilagay ko na itong kamatis. Uh, para ihalo namin sa karne ng manok.
Anong menu mo, tita?
Ha?
Anong menu mo?
Tinola.
Tinolang manok o kinamatisang manok?
Oo. Pero yung yata yun.
Al, iba yung tinola, iba yung kinamatisang manok.
Ah, kinamatisang manok.
Na may ano, ante?
May ampalaya para matanggal ang lansa.
Lahat ng gabi guys, ito yung pinakamasarap. Mm, kung alam niyo ang pangalan nito. Ano bang tawag na sa gabi na to, ante? Hindi mo rin alam?
Hindi alam. Eh, basta gabi na mabango.
Binahe.
Eh, ay,
Hindi ba yung binahe?
Iba yung binahe.
iba yung binahe eh. Yung pula, kahoy.
Hmm, violet. Nanda, ay parang violet yung kwan niya. Nabisin, agitoy kwa. Construction worker. Kila may okra dun sa likodan.
Doon.
Ay, kala ko yung dyan, oh, kag, kag, gaganto, katangtanggal.
Marig
Saan dito?
One.
marigatang da worker.
Ha? Okay.
Hindi yan guys yung nilalagay sa ano ha, sa sinigang. Ibang gabi yun. Ayun mga ka-dragon, lagay na natin itong ampalaya. Sarap yan. Mas masarap yan pag native. Tapos o kaya yung ano, native na palaka po na yan. Game San George. Excited na ako magpalaka. So, mangan-manan mo ka-dragon. Gulay na yan.
Gulay. Sa yung kahoy na sandok ko. Oo.
Kabango, ba, amoy na amoy mo yung bango ng ano, gabi at patani.
Sarap nga oh.
Mm, manganan. Mm.
Mangan guys.
Okay.
Salamat po sa mga biyaya na pinagkakaloob niyo po sa amin.
Opo.
Magamit po namin itong lakas sa mga paglilingkod sa iyo.
Opo.
Hilingin po namin lahat sa pangalan po ni Kristo, ang dakilang tagapagligtas.
Amen.
Um, kain tayo
Tayo mga
Kain po tayo mga
mga ka-dragon.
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 Dragon, mga manan.
Mangan manan. Tama naman natin gabi.
Yung pinagmamalaki.
Pinagmamalaki ni patani.
Pinagmamalaki ng pamilya Galamay. <laughs>
Natunog ang ngipin ah.
Kanin pa lang yung crunchy na. <laughs> Ito eh.
Favorite gabi.
Tikman ko muna itong ampalaya. Kung
Hmm?
ampalaya muna.
Mm, mainit eh.
May kutsara ko, may sugat yung ina ko. Masakit yun. Kain po tayo.
Kung native din pala kayo, sarap.
Mm. Ate, oh.
Lako na, lako ni Gretchen natin. At manak.
Mm. Ante sobre may tanim din daw ganito. Pero pangkain lang daw nila, hindi pang tinda.
Nakakalimutan ko kanti Julie eh.
Hmm? Nawala na yan. Di ba?
Wala na yata. Di na tinda ni Aling doon ay.
Tinda ni aling na ah.
Magkapit-bahay sila ni Auntie Julie doon eh.
Sabi natin, aling di na natinda.
Hmm?
Natanong ko natin.
Gusto na lang nalala ko.
Mm.
Bukas mga ka-dragon, dito na naman kami kasi magpapaharvest na kami ng palay.
Hmm.
Pamis din yung native na manok ina.
Mm.
Sa palengke kadami rin. Ang buhay.
Oh, dati, pero ngayon wala,
Kawitan.
Hmm, may uka.
hindi na ako nakakita ngayon.
Ano nakita?
Kadami ng kawitan.
Nakita ko nung kan, upa, dalawa, kaganda nga.
So, pitas daw tayo ng munggo. Paulam na daw.
Fish ka, di ba?
Guys, tignan nyo rin yung saka nung asawa ng Tibasing, oh.
Sino pa rin ang kapitan dyan?
<laughs> Ala kayo!
Nag-akas ng uring.
Uling pamor.
Nalinis?
Oh.
So yun mga ka-dragon, bali sinisimula ng harvestin yung palay ni Papa. Pero ano yan, si Ate Irene ang gumastos. Bali ang mangyayari niyan, ano, labas gastos hati sila ni Papa. Siguro yung kay Ate Greta baka bukas. Hindi kasi kaya to ng isang araw.
Unang hakot pa lang yan nila Ate Nida?
Oo. Una pa lang, una pa lang. Yung pula lang man ang kayo sa atin dyan.
Ha?
Yung pula lang sa atin, yung, yung green na yun at saka blue na yun kay Gina pa yun sa ilalim.
Ah.
Pula lang.
Ayan guys, ginigiik na nila tong palay kaingin.
Tatama kasi ito.
Ba't di nyo i-kwan doon sa ano na lang, harvester, ihagis?
Magkalo po. Mahaluan. Mahaluan ng ibang palay.
Mm. Daw ano siya no, malagkit.
Ang ganda ng buhay niya, no? Hindi ito malagkit.
Kala nga namin malagkit dati.
Malagyan ng ganito. Marunong ka pala mag-ikti eh.
Hmm. Parang ano to eh, brown rice.
Hmm. Uh,
Nakatikim na rin ako ng ganito dati.
kaya nga, kaganda ng ano niya.
Nagdala ni ano, Dana.
Pag binaligtad mo, no? Para siyang, ano, pula na, oh.
Pag naluto siya, para siyang, oo, mamula-mula.
Mamula-mulang ano niya. Gandang ano niya, no? Mm.
Meron pa ito na, no?
Ang dami pa yan.
Meron pa sa loob.
Ayan pa, oh, sa labas.
Sipag naman ni Entet. Anak ni Kuya Efren.
Palisahin mo ng ano na, ng pasok mo pa sa sako. Dugtong mo na lang dyan.
Kataas pa ng kanya, no?
Sa saat yan.
Ng puno niya.
Paaga daw kasi ito. Na palay.
Kaya kala ko kanina hindi niyo pa naano lahat. Yung pala, wala nang bunga.
<laughs>
Nagapas niyo na pala lahat.
Ang susod na bigat.
Nanay, sige pa to?
O, ilagay mo lang doon. Ang yung binikan mo, ilagay mo lang doon at ako lang mag-uwi.
Gusto ko nila.
Makaturog.
Hindi siguro yung palay doon sa labas. Init. Sabi ko kasi kung kami mamaya na, mainit eh.